What is it? Payong. Payong. Okay.
Payong.
Hello and welcome back to my channel. Celebrity mom na si Angelica Panganiban, nagbahagi ng napaka-cute na video sa kanyang IG story, kung saan tuwang-tuwa si Baby Bean kasama ang kanyang daddy Gregg Homan. Talagang nag-e-enjoy si Baby Bean sa kanyang ginawang paglalaro na may hawak na dahon ng gabi na kanya namang ginawang payong. Talagang napakaalaga ni na Gregg at Angelica sa kanilang nag-iisang unica eha na si Baby Bean. Narito at ating panoorin ang cute video nito, pero bago yan maaari po kayong mag-subscribe sa ating channel, para sa iba pang celebrity updates.
What's that?
Payong. What is it? Payong. Payong. Okay.
Payong.
Mama payong.